Ayan. Ayan, sobrang traffic. Ayan, dito to sa may ano, harap ng North Caloocan Doctors Hospital. Ayan, tayo na. Ayan, dito yung matraffic ngayon. Diba, araw-araw ganito to dito. Habang may ginagawang poste ng MRT, ganyan yan. Buti nga gumagalaw-galaw pa ng konti. Nung nakaraan,
Maaga pa kasi.
ano pa to? Halos hindi gumagalaw. Ngayon kasi maaga pa kaya magalaw pa. Ayan. Yan yung mga gumagawa. Oh. Gawa nila. Ayan naman. Naglalagay yata sila nung sa ano yata yan eh. Sa poste yata yan. Ayan. Ayan. Ito na naman. Ang init pa naman. Aga pa pero mainit na. Buti pa itong mga nakamotor. Lusot lang ng lusot eh. Yung kabilang lane, yung papunta dun sa Sapang Palay, hindi pa ganun ka-traffic. Dito sa papuntang Manila, yun yung traffic ngayon.
Ano po kasi sasakyan, nagkakarga ng pasahero.
Ha? May mga nagkakarga pa ng pasahero kaya lalong nagta-traffic. Yan, may gumalaw na ng konti. Yan, sa kabilang lane, hindi pa siya ganun ka-traffic. Pero maya-maya yan, traffic na yan dyan. Mga bandang 10 or 11, traffic na yan.
Dito kami natatagalan pag ano eh, umuwi kami ng Maynila. Traffic kasi itong lugar na to eh. Liit ng kalsada. Sinakop na ng mga trabahador ng ano, MRT. Ayan, medyo nagta-traffic na rin yung kabilang lane, no? Pag nakalagpas ng Pangarap, medyo okay na. Hindi na siya ganun ka-traffic. Doon sa may Amparo kasi tapos na. Dati yun yung matraffic doon. Ngayon medyo okay na. Unting galaw, hinto mo naman. Paano pa kaya kung may pasok? Sobrang traffic siguro dito. Bukas sigurado, maaga pa lang traffic na dito. Pangarap pa lang yan sa may unahan banda eh. Ayan yung mga ginagamit nilang ano. Isa pa sa nakakasikip sa daan yan eh. Diyan nila tinatambak. Ayan, kabila.
Ayan. Ang dami na. Ito, eskwelahan ng ano to eh. Trinity Polytechnic College. Ayan. Dito pa lang kami. Kaya maraming may gusto ng motor eh. Nakakasingit kung saan-saan. Ayan ah. Nauna na sila eh. Daming nakamotor din ah. May bahay-bahay pa yata dito, yan oh. <laughs> Tabi ng kalsada. Hindi siguro sa trabahador ito. Okay na yan, na-stuck na kami. Hindi na gumalaw. Ayan, may sumingit pa. Oh. Ayan, Trinity Polytechnic College. Saan ka galing, kuya? Bigla ka na lang lumusot. Ay, salamat. Gumalaw rin. Tingnan nyo nga, oh, ang liit-liit lang ng kalsada. Yung lane papuntang Manila. Ang liit lang. Oh, tapos, ang lalaki ng sasakyan. Kahit yung nakamotor, hindi na nakalusot sa tabi ng bus. Sa laki, oh. Sa liit ng kalsada. <laughs> Hindi na nakalusot doon.
Ayan, ang liit ng kalsada. O, tingnan ninyo. Makalagpas lang kami dito, okay na. Medyo maluwag-luwag na doon sa unahan. Ito naman ay school ng St. Dominic. St. Dominic Savio College. Ayan guys. So, ayan. Ayan, ito. School na St. Dominic. Ayan. Ang liit ng kalsada. O, tingnan nyo naman yan. Tapos, ang laki-laki ng mga sasakyan. Eh, kahit tumatawid, nahihirapan eh. Oh. May mga gumagawa. Oh, ayan. Ayan ang nag-ano dito eh. Halos sinakop na nila itong daan. Ay. Ayan, ito, pangarap na to. Ayan. Pangarap na to dito. Diyan sa unahan, hindi na masyadong ano yan. Traffic. Ayan na oh. Sabi ko na kanina, traffic na ngayon papunta dun sa Sapang Palay. Ayan. Buhol-buhol na yung mga sasakyan. Dun sa unahan kanina, maluwag-luwag pa eh. Dito pala kaya pala maluwag dun. Nakastuck pala yung mga sasakyan dito.
Ayan sila eh.
Yan. Ayan. Nakastuck pala. Yan.
Oh my God. Ayan, dito yung papunta sa shop nung gumawa. Nakaraan.
Oo. Salamat dito kayo siraan saan dyan?
Ayan, dito kami siya nasiraan. Diyan, oh. Dito.
Ayo!
Ay, hindi pala dito, doon pa banda.
Doon pa.
Oo.
Pagod ako. Tayo yung lakad. Yung tapat ng kainan.
Yun ang kainan eh, nandoon. Ayan.
Kinakainan ng mga ano.
Ayun, oh. Di ba dito yun? Dito banda yun eh.
Dito yata.
Oo. Ayan, dito. Dito banda. Ayan, dito. Medyo maluwag na rito. Pero tingnan natin doon sa may Amparo mamaya.
Yan, basta. Paro traffic pa rin yan. Ganun din yan.
Sa wakas, nakalusot din kami doon sa masyadong matraffic na parte ng ano, lugar.
Kakarga pa rin.
Ay, tuloy-tuloy na sana.
Ha?
Tuloy-tuloy na yung walang traffic.
Ha?
Ewan lang doon sa may Amparo ah.
Doon yata.
Meron dyan pero hindi mo kabisado.
Diyan naglikuan dati. Oo, dito.
Mga nangangampanya yan. October na kasi eh. Lapit na yung eleksyon.
Amparo. Wala pa.
Ah, Amparo na yan dyan sa unahan. Tingnan natin kung wala nang traffic. Tapos na naman kasi dito. Buhusan na lang yata yan.
Traffic na lang yung report.
Yan. Wala nang masyado.
Amparo, walang pagbabago.
Pero hindi na kasing traffic nun. Hindi na medyo traffic dito. Ano lang yan, yung mga nagkakarga ng pasahero. Ito, Amparo na to eh. Yan yung police station dito. Petron Police Station, yan. Yan yung police station dito.
Wala naman eh.
Yung mga nagkakarga.
Nagkarga lang ng pasahero kami.
Walang traffic, nagkarga lang ng pasahero. Ito, Petron. Oh, yan. Wala na. Tuloy-tuloy na. Okay na yung traffic dito, guys. See you sa next vlog. Bye!